Ang tawag ko na sa'yo na pangalawang hingin tulong ko ulit sa'yo to, Sam Tuklaw. Papatubig sana ako sa mga palay dyan. Pagsilip ko doon sa may irrigation, kung saan tayo kukuha ng tubig.
Oo.
May nakita akong ahas, hindi ko mabilang kung ilang piraso yon.
Ay, ibig sabihin ko, marami. Tara, tignan.
Oo.
Pwede
Kasi dalawa lang po yung nakita kong kanina na nakalitaw. Hindi ko lang alam ngayon kung ilan na.
Tara, sir, Pwede turo.
Dito po, yung daan.
Ito nga, oh. Pero, dali, dali, dali. Ayun, oh.
Ayun, laki po yung isa, oh.
Ayun, oh.
Ayun, umakyat po yung isa.
Oh. Kalalaki yata. Oh.
Ayun po.
Ilan to, isa?
Tatlo pala, tatlo pala. Dalawa lang yung nakita ko kanina dyan eh.
Apat.
Ha?
Dito siguro nahulog, no?
Oo, Dito kaya.
dito sila nag-ano. Apat, no? Yan po, oh, apat na kobrang malalaki yung nandito. Malalaking mga kobra. Huwag kayong mag-aalala. Tutulungan kayo namin.
Anim.
Kailangan po ba ng tali?
Oo, baka mahulog ako eh. So yun, man. <laughs> Delikado na naman to. Okay. Ano na lang ko, uli ko na lang sa ilalim tapos abutin, iabot ko na lang sa'yo, no?
Ako na lang magtatali sa'yo. <laughs> Tatali kita dalawang kamay.
Hindi, hindi, hindi pwede. Paano kaya napunta dito, ano?
Yun lang po ang hindi ko alam.
Nagkahulugan siguro, no?
Baka siguro nangingisda, no?
Yun, oh, ganda pa ng pwesto. Videoan mo, ha?
Tali natin yung dalawang paa mo din, no? <laughs> Sarap mag-swimming dyan, no? Kasama mo yung mga cobra. No?
Ay. Gusto ako ka?
Ay, si sir, oh. Ayan si sir.
Pag nahulog ako, hilahin mo ako, ha?
Kaya pala nawawala yung mga manok dito eh. Nandiyan pala sila sa
Pan.
Madalas kainin po niyan, mga itlog, yan.
Oo, marami palang ahas dyan. Mga manok dito, naubos na.
Tatali ko kaya dito, no?
Yusin mo ano ha,
Dahan-dahan lang kayo dyan, baka kayo mahuli niya eh. Ay,
Yan. Titignan mo lang yung tali, ah. Baka naman.
Ang puta manok maging cellphone to.
Bulsa mi.
Yan, baka.
Yan, yung gaganda sa ano na lang, sa pang-ipit.
Oo.
Kung may pang-ipit sana. Diyan mo tinali, dapat eh, kuti, ano mo, para di na dumapo sa tubig.
Ano? Hindi, para pag nalaglag ka dyan, diretso ka sa ilalim.
Hindi, huwag mo ano, pag nalaglag, ilahin mo ako, hindi yung mabibigti ako dyan.
<laughs> Hindi ah, bewang mo lang yung mabibigti.
Basta tabayanan mo, yan, tabayanan mo ba, pag lumusod ako.
Dito ko, oh. Ito magandang videohan. Malinis.
Ikaw eh. Alam mo yan, saga.
Oo.
Ayan.
Yan, yan mo.
Yan. <laughs> Para kang kalabaw, nakasoga ka.
Ano mo, ilahin mo ko ha.
Ah, sige.
Sa tilahin mo ko.
Sige.
Yan, oh, ilay ha, hila.
Sige.
Hila. Sa pa ako.
Dahan-dahan ka lang dyan, baka kagatin ka. Mahirap yan, may kamandag yan.
Mabigat kasi yung tiyan mo.
<laughs> Laki ng tiyan.
Oo. Kunin mo to.
Kailangan mo nang mag-reduce.
Oh, kunin mo.
Yeah.
Yan. Kunin yung katsa.
Wala.
Andun.
Antay na rin kayo.
Pahingi na, boy.
Yung sako nyo.
Andali.
Patulong naman kuya, pang ano, lagay namin.
Saan ba? Nasaan?
Saan mo kolong-kolong?
Oo. Ayun yung isa yata.
Oh, doon sa bag.
Ayun yata isa. Ano, wala na sila.
Kalalaking mga cobra. Oh.
Laki pala yung mga kubra dito. Kaya pala naubos yung mga manok namin.
Bagong pinagbalatan.
Oh.
Tingin ba sa
Anim yun lagi, anim yun na ano na eh.
Butas, butas.
Eh, yan, laki nito ko. May isang ano, malaki.
Nang buwala, nanggaling sila sa taas ng ano, niya, no? Sarap mag-swimming dyan. Sama mo naliligo yung mga cobra. Well, ayos na tayo.
Oh, hilay mo uli.
Ayoko nga. Ah. <laughs>
Laki nito ko.
Oh, hila. Ayan. Ang bigat mo kasi.
Kung sabihin mabigat ako,
Ay, ang gaan mo.
hindi ako mabebenta.
Oh. Pangalawa.
Lalaki.
Double purpose na.
Wala, di.
Dito ka sa akin.
Ilan na?
Dalawa.
Ano nang
Dali, mababali yung katawan mo. Kailangan eh. Tumalikod.
Kayo mag-alala, hindi naman kayo namin sasaktan eh. Pakakawalan din namin kayo.
Dapat lumangoy ka din. Oo.
Atak! Atak!
Hawak ka muna.
Oh. Ilan pa?
Tatlo.
Ayun, oh.
Tatlo na tayo.
Hirap naman ba? Hirap naman ano nito. Oh, mamaya. Sunod-sunod kayo. Huwag kayo mag-apura.
Nagmamadali yata.
Nagmamadali. Yung isa, ako muna, ako muna.
Okay.
Kanya eh.
Sige. Eh, pagod na pagod na siguro sila.
Ako muna.
Dahil marami na tubig na nainom. Tagal na sila siguro dyan.
Atak!
Yan, dami nila dyan.
Oh.
Hawak ka muna.
Ah, sige.
Ayan.
Ay.
Hirap ang magkuha eh, kasi malalim ang butas eh.
Oo.
Sila pala nangangain ng manok eh.
Haba ng mga pangil. Pang ilan, pang ano na to, pang apat.
Apat.
Dami namang cobra dyan.
Meron pa isa.
Kalayo. Ayun po.
Ayun, ayun.
Eh, meron pa.
Ayan, isa. Ayun, malaki. Ayun ang malaki oh. Putol ang buntot. Ayan.
Ah, isda ata yun eh.
Anda dito.
Ayun, muna sa lupa. Ay, sa tubig.
Dito ka, ano? Oh.
O, hawak ka muna.
Teka.
Hawak ka, baka mahulog ka.
Oo, baka tumirekta ka sa ilog.
Teka, teka. Oh.
Hawak ka.
Hawak ka, baka ikaw ay mahulog. Sa dami ng ahas niyan, baka matuklaw ka.
Madami nang nainom na tubig itong mga kobran to. Nakagat mo pa ako, ah. Hindi naman kita sasaktan.
Yo, Kok, paki ano mo nga doon, baka sa kabila.
Oh. Pang ano na to, no? Pang lima, no?
Sa lima na ba yan?
Oo, pang lima.
Ayan pang isa dyan. Wala, nandun sa ilalim.
Ito, ang lalim niyan, sir. Ito na.
Andyan na!
Oo, matadami na.
Ano, lumipat sa kabila yung ano.
Ano, oh.
Ang dami pala.
Gagaling nila, no? Ang gandong. Hanggang doon kaya nilang languyin, no?
Ayun, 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 ayun.
Ayun, no? Ito to, video mo. Ayan.
Ayun, ayun. Ayun pa pala isa.
Bali, anim, no?
Anim.
Oh, anim pala yung...
Wala na kaya doon sa kabila?
Hatakin mo yung ano.
Lubid.
Yung lubid. Hatakin mo. Yung bangis ko.
Pagkatapos niyan, sarado na natin yung ano, no?
Oh, yung butas para...
Dapat talaga dapat talaga itong mga gato sarado.
Oh, para din nila pasukin.
Sige, kaya mo nang umakyat niyan. Ano lang.
Ay, sawa ka.
Pang-anim.
Anim.
Tignan pa natin yung ano, no, iba, no?
Oo.
Ayun, nahirapan na yung nanguhuli natin ng sawa.
Nahilo na ako ah.
Hindi na natin tatanggalin itong lubid na to. No?
Yung pang-anim. Pero dyan pa natin doon. Ay, kita.
Para meron kang buntot, no? Pang-anim.
Ang dami palang sawa dyan ay cobra dyan.
Cobra.
Cobra.
Ito yung natrap lang to. Pero kalkalan pa natin yung ano baka.
Tubig. Oh.
Nagsuka pa yung iba oh. May pagkain na daga. Ay.
Hindi, sisirin mo sa ilalim para ma-clear natin. Ah.
Ha?
Isisirin mo sa ilalim.
Sisirin ko.
Oo.
Wala na.
Sige.
Doon na lusot ko.
Oo.
Ayoko mabasa.
<laughs> Sumisid ka hanggang doon.
So yan, success.
Yung mga Amerikano, sinisisid yung ganyan.
Oh.
Yan, anim.
Anim, anim.
Anim ang nakuha.
Ang dali.
So yung mga tropa, na success yung mission natin dito, na-rescue natin yung anim na cobra, lalaki pa naman.
Anim na cobra. Eh, garabo!
Eh ngayon na yan si Kuya. Pangalawang sa totoo niya, Kuya, eh mga tropa, pangalawang tawag nito. Doon sa una niyang lupa doon, doon sa mismong ang mga alaman niyang langka.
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 Ayun. Ngayon, tumawag naman dahil di naman malayo sa atin to eh. Kababaryo ko rin mga tropa. Ayan, kasama natin si Super Coco. Saka si Rupa May.
Tuklaw.
Kabaya,
Okay, maraming maraming salamat ulit kay Sam Tuklaw at kay Coco. At ngayon may kasama pa silang isa na si Rupa May Tuklaw.
Super Coco.
Maraming maraming salamat sa iyo, Sam. Sa pangalawang pagkakataon, natulungan niyo na naman ako.
Ayun.
Okay, pwede bang mag-shoutout?
O, sir, pwede.
Shoutout po kay Manny, Manuel Dison, na, yung kapitbahay ko po.
Dison.
Yun lang po. Maraming maraming salamat ulit.
Yan.
Magandang magandang hapon po.
Shoutout din po sa inyo.
Saka din ano, salamat kay ano, hindi ko makakaya, hindi ko kayang ulitin kung wala si Super Coco. Ayun, kasama muli mga tropa. Say bye!